Magandang araw, mga kaibigan. Sa episode na ito, ating pag-uusapan ang isang napaka-interesanteng paksa, ang pinakamalapit na bituin sa ating mundo, maliban sa araw, na tinatawag na Proxima Centauri. Kakaiba ito at bahagi ng isang mas malaking sistema ng mga bituin na napakalapit sa atin sa galactic scale. Sa video na ito, bibigyan natin ng linaw kung ano ang Proxima Centauri, ang mga katangian nito, kung ano ang mga planeta sa paligid nito, lalo na ang Proxima b, at aalamin din natin kung posible ba itong maging tahanan ng mga tao sa hinaharap. Kaya't manatili kayo hanggang dulo. Ang Proxima Centauri ay isang bituin na tinatawag na red dwarf o pulang duwende. Sa astronomiya, ang mga red dwarf ay mas maliit at mas malamig kumpara sa ating araw. Nasa layong 4.24 light years ito mula sa ating planeta, kaya bagamat ito ang pinakamalapit na bituin maliban sa araw, malayo pa rin ito kung gagamitin ang mga kasalukuyang teknolohiya sa pagbiyahe sa kalawakan. Bahagi ito ng Alpha Centauri Star System na may tatlong bituin, Alpha Centauri A, Alpha Centauri B, at ang Proxima Centauri. Dahil ang distansya nito ay 4.24 light years, kahit na malapit na ito ayon sa cosmic scale, kung gagamit tayo ng kasalukuyang spacecraft, aabutin tayo ng higit 70,000 taon upang makarating doon. Iyan ay nagpapakita ng hamon sa paggalugad ng kalawakan. Ang Proxima Centauri ay isang red dwarf star, mas maliit at mas malamig ito kumpara sa araw. Ang temperatura sa ibabaw nito ay nasa 3,000 degrees Celsius, kalahati ng init ng araw, kaya mas mahina rin ang liwanag na ibinubuga nito. Gayunpaman, ang bituin na ito ay isang flare star, ibig sabihin ay hindi ito stable, naglalabas ito ng malalaking pagsabog ng radiation paminsan-minsan. Ang mga pagsabog na ito ay napakalakas, at posibleng may direktang epekto sa mga planeta sa paligid nito. Isa sa mga mahalagang pag-aaralan tungkol sa Proxima Centauri ay kung paano ito nakakaapekto sa mga planeta sa sistemang ito, at kung posible bang magtaguyod ng buhay sa kabila ng mga pagsabog ng radiation na dala nito. Isa sa mga pinaka-interesanteng planeta sa sistemang ito ay ang Proxima b, na siyang pinakamalapit na exoplanet na umiikot sa Proxima Centauri. Tinatayang ito ay nasa habitable zone, ang lugar kung saan hindi masyadong malapit o malayo sa bituin para magkaroon ng tamang temperatura para sa likidong tubig. At tulad ng alam natin, ang tubig ay mahalaga para sa buhay. May mga teorya na maaaring may tubig sa Proxima b, pero may malaking hamon dito. Dahil sa malalakas na pagsabog ng radiation mula sa Proxima Centauri, posibleng natatangay nito ang atmosfera ng planeta. Kung wala itong sapat na atmosfera, magiging mahirap para sa planeta na magkaroon ng sapat na proteksyon laban sa matinding radiation, at imposible rin para magtaguyod ng buhay tulad ng alam natin.
Ngayon, sa tanong na pwede bang tirahan ng tao ang Proxima b, narito ang mga isyong kailangang harapin. Bagamat ito ay nasa habitable zone, hindi pa tiyak kung mayroon itong sapat na atmosfera para protektahan ang buhay. Ang mga flare na nagmumula sa bituin ay nagdudulot ng mataas na level ng radiation, na maaaring delikado para sa anumang uri ng buhay. Kung sakaling umabot ang teknolohiya ng tao sa puntong kaya na nating maglakbay patungo sa Proxima Centauri, kakailanganin ng mas advanced na teknolohiya upang maprotektahan ang mga astronaut at mga kagamitan laban sa radiation. Kailangan din ng sapat na infrastruktura upang makapanatili ng ligtas na temperatura at masiguradong may mga mapagkukunan tulad ng tubig at hangin para sa mga magtatangka na manirahan doon. Sa kasalukuyan, wala pa tayong tiyak na sagot kung ang Proxima b ay may kapasidad na tirahan ng tao. Napakaraming hamon tulad ng malalakas na flare mula sa Proxima Centauri at ang kawalan ng katiyakan kung may atmosfera o hindi ang planeta. Ngunit, dahil ito ang pinakamalapit na planeta na nasa habitable zone ng isang bituin maliban sa ating araw, patuloy na pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang potensyal nito. Sino ba ang nakakaalam? Baka balang araw, makakagawa tayo ng teknolohiyang sapat upang mapaunlad ang kakayahan ng tao na makatira sa ibang mga planeta. Ngunit, para sa ngayon, mahalaga pa ring bigyan natin ng halaga ang ating tanging tahanan, ang mundo.